Kumusta mga ka-video, dito naman tayo sa isang panibagong vlog. Itusan kasi ako ni Missus na buli ng ulam pang tanghalian, gusto daw kasi kumain ng manok o kaya isda.
Saan tayo pupunta?
Kasama ko ngayon ang ating artista.
Pero itong artista natin, may nakitang aso na, mabubungo sana ng pick-up, kaya ng para daldal siya.
Kawawa naman yung dog. Opo.
Sa pinaputok to ni Picture. Atun. Sa pinaputok si Naputok si
Kita nyo na, ha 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 ha.
<laughs>
Tingnan nyo, napakakulit pa, haha.
Huwag ka magtago.
Napakulit talaga nag-artista natin.
Di yan. Tato na.
Sarado na daw sabi ng artista natin.
Dito lang yan sa village na malapit sa bayan mga mga ka-video.
Dala ng aga.
May nakitang tindahan yung artista natin. Kaso lang puro merienda ang tinda. Dito lang yan sa village na malapit sa bayan mga ka-video. Sa pagtawid namin mga ka-video, may checkpoint mga pulis.
Huli. Tawid tayo.
Di ko akalain pati dito binabansyan yung artista natin, nakakatuwa naman, heist.
Ayos oh, kalsada to.
Sa mukha nyo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Dami huli oh. Tingnan ko nga. Ay, sarado. Close.
Sarado ang bilihan ng manok. Sayang naman, napakasarap pa naman ng manok nila. Sa unang kagat, mapapatilaok, kasasarap, feels like heaven kung baga.
Close ang chicken.
No choice kundi ulamin na lang yung tira na lechon kanina.
Close.
Hindi totoo yan.
Yung chicken tayo mo makabakal. May tindahan doon. Wala, malayo. Balik tayo.
Aya na. Atan sa atin.
May sasakyan?
Tinuruan ko yung artista natin, paano tumawid sa pedestrian.
Eh,
Nakatawid na kami ng artista nyo.
wala pagkain si Bibi at si Mama.
Balik na kami sa bahay ng tita ko. Oo nga pala, hindi ko nabanggit kanina na nakitulog lang kami sa bahay ni tita, dito malapit sa bayan, kasi may lagad kaming pipuntahan.
Meron dyan, merienda. Pansit.
Kahit pauwi na kami at gutom na ang artista natin. Kukulit pa rin siya at napaka-hyper.
O kita nyo na, pumitaw na sa kamay ko.
Later.
Mga hapon-hapon na, pagkatapos naming pumila sa hospital for ultrasound ni Missus Opo, magpapa-ultrasound si Missus ang nanay ng artista natin.
Hintay tayo kay Mama. Nasa hospital, si, nasa pila si Mama. Kain muna tayo.
Kasi nasakit siya niya kaya para sigurado bakit nasakit. Kaya kami lumabas ulit ng artista nyo. Para bumili ng makakain, para habang naghihintay kami, may mangoya-ngoya man lang. Nakita namin may seven eleven, pumasok kami para dun bumili, sa pagka-excited ng artista natin siya na nang bukas ng pinto.
Tulak mo. Yeah.
Hinanap niya paborito niyang kainin. Pero nakita na sa may side, yung cup noodles na lagi niya kinakuha pag kami ng grocery sa supermarket malapit sa bahay namin. Sabi ko sa kanya, wag yan. Kasi magagalit si mama mo.
Yan.
Kunin mo punch bar.
Kaya nang hanap kami. At may nakita siyang beskwet na Spider-Man kaya ito ang pinili niya.
Anong color ang gusto mo? Punch bar, hindi gummy worms. Punch bar.
Tuwang-tuwa siya na sabi ko, na sige kunin mo na yan.
Kuha ka rin punch bar.
At pili ka din, na pwede kainin ni mama mo.
Okay. Bili tayo kay Papa.
Sa depan.
Yung punch bar ni Papa saan?
Pagkatapos ng napili niya, yung ibibigay niya kay mama niya.
Yan. Sige, yun, purple.
At maiinom namin pagkatapos kainin yung snack na pinili namin.
Yan.
Inilapag niya sa may counter ang mga napili niya.
Hindi ka na daw magbabayad.
Hinanap niya yung cashier sa counter, lingon siya ng lingon.
Sino nga daw magbabayad? Wala ka pera.
Nung dumating at babayaran na namin, talon siya ng talon sa sobrang saya niya.
Bayad mo to. Nakuha pagkain.
Pagkatapos namin mabayaran, kinuha niya ito at siya na nagbitbit.
Tara na, let's go na. Let's go na.
Kasi gusto niya siya humawak.
Pakita mo yan kay Mama.
Sabi ko ibigay niya kay mama yung binili niya na cookies. Sabi naman niya papakita niya yung pinili niya kay lay mama niya.
Pakita mo yan kay Mama.
Lagi na baby na.
Opo.
Ayaw niya talaga bitawan yung paper bag. Hanggang makarating kami sa waiting area. Pinabuksan niya na yung biskwit na binili niya.
Spider-Man.
Pero nang tinikman niya ito, binigay sa akin sabi niya ayaw niya ng lasa.
Ayaw.
Yan.
Kaya kumuha na lang siya ng chocolate bar na mamon. Na pinili niya sa akin.
O, mahulog yung pagkain.
Kaya pala yun ang flavor kasi akin daw yung biskwit. At sa kanya yung chocolate bar.
Pagkawan mo ako panty bar. Akin yung panty bar eh.
Matalinong bata talaga artista natin. Nakita ko na pilit niyang binubuksan ang kanyang juice. Kaya binuksan ko ito.
Ang hawak na kay Papa na.
At inalalayan ko baka matapon ang juice at sabi niya sa akin sa kanya daw lahat ng juice na binili namin.
Tama na. Gusto mo na panty bar?
Haha, adik kasi artista natin sa juice.
Six and a half hours later.
Inabot na kami gabi. Kakahintay sa mama niya kung mau-ultrasound na. Napakahaba pa ng nakapila, dami kasi naka-reserved. Schedule kasi dito para makapag-ultrasound ka. Buti na lang nakasingit kami sa schedule. May kilala kasi yung tita ko sa hospital kaya nakasingit sa schedule kaya last siya sa pila. Okay lang yun kaysa hindi ma-ultrasound. Kaya nabore siya at ginawang playground yung waiting area. Takbo ng takbo yung artista natin. Para siya nakawala sa hola.
At patarapos nun niyaya niya ako sa terminal na tricycle.
Hold on.
Nakita niya yung railing sa may gilid. Kaya panay swing ng swing siya. Monkey daw siya sabi niya.
A few moments later.
Pagtapos niya maglaro, niyaya niya ako pumunta kay mama niya sa pila. Napagod din ang ating artista. Kahit bagot siya, makulit pa rin ang ating artista.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Two thousand years later.
Pagkatapos ng ilang oras tinawag na din si Missus At mga ilang minuto lang nakuha agad ang result sa ultrasound.
Sound.
Tinanong ko si Missus kung ano yung nasa picture ng ultrasound. At ano sabi ng doktor sa kanya. Ang sabi sa akin wala naman daw problema. Sabi ng doktor sa kanya. Kay nasakit siya niya kasi kilos ng kilos siya.
Sinipa kanino?
At ingatan niya sarili niya kasi.
Eh.
Magkakababy ulit daw kami. Kaya pala yung artista natin ang acting na.
<laughs>
Sinisipa siya ng tiyan. At ako natuwa kasi magiging dalawa ang artista natin. Natuwa ko at speechless ako kaya dito na lang matatapos ang video na to. Mag-subscribe kayo at click nyo yung bell para sa sunod na video ma-update ko kayo. Huwag kayo mag-alala, meron pa ito karuktong. Hanggang sa muli. Paalam.